Hi guys, it's me again, Kuya JC, and sa video ito is aalamin natin kung paano ma-master ang laws of exponent. So, simulan na natin. So, open ko muna aking paint and yan. So, simulan natin sa exponent na merong, kunyari, gamit tayo ng x ha, or kaya y para madaling magamit. So, kunyari, x raised to 0. So, kapag ang isang variable or even number, kunyari, 1 over 1 raised to 0, ang ano nila is, ang magiging value nila is magiging equal to 1. And ito, hindi pala. Ito pala yung kunyari, 2 raised to, 2 raised to 0. O, magiging 1 lang siya. Ito, 1 lang din. So, 1 lang yung value nila. So, what if ano naman? Ang case naman natin is yung product rule. Product rule naman. So, kunwari, yung ano, x raised to, ano, wala nakalagay na. So, ibig sabihin 1 siya. Kapag wala nakalagay sa taas. Then, kapag naman, kunyari, multiply natin siya sa ano, sa x raised to 2, o x squared, x squared. So, mangyayari is, paplusin lang itong dalawa. So, magiging x raised to 1 plus 2. 2. So, magiging equals to x cubed. O, yan. So, unang yan, product rule yan. So, kahit ano na niya, kahit ano number nasa taas, pwede yan maging ano, maging kunyari, square root of x, tapos multiply mo sa x. So, ibig sabihin yan, itong square root of x, itong x na to, square root of x na to, magiging ano siya, x raised to 1 half. Yan, 1 half. Ay, hindi sumulat na ayos. X raised to 1 half times x raised to, since ito is 1 equal to 1 yung nasa taas niya, yung kanyang ano, power. So, magiging ano siya, 2 over 2. 2, yan, 2 over 2. So, 1 half plus 2 over 2. 1 half, 1 half plus 2 over 2. O, di 1 half plus 2 over 2. So, magiging 1 plus 2, 3. O, magiging ano, x raised to 3 halves. Yan. So, ito yung sagot dito sa tanong na to. Yan. Yan. So, ngayon, proceed naman tayo sa ano, yan. Siguro, gusto nyo naman ng ano, ang product. So, next naman is sa quotient. Quotient naman tayo. So, magiging, kunwari ay x raised to 1 or x to 1. Pag x raised to 1 kasi is equals to x lang. Hindi na sinasama yung 1 talaga para hindi siya sagabal. So, kunyari, x, oh, x over, x, ganun ulit, sample natin yung kanina, oh, x squared.
So, ito, mangyayari dito is, may shortcut dito, mamaya ko ituturo yung shortcut. So, unahin muna natin yung madaling method. So, ito is, hindi yung ano pala, yung common na method. So, x, yung x, kokopyahin nyo lang tong x na to, since ito is 1, o 1, ano na to, tiga 1, 1. So, ilalagay nyo yung 1 dito. 1. Dito itong 2, nasa baba, ma-minus nyo lang. So, magiging sagot is x raised to negative 1. O, since yan, mayroon lang ganito na negative exponent. Na shortcut agad natin. So, ito is magiging x raised to negative 1 is magiging 1 over x. So, ganito, parang ganito lang. Yan. 1 over x, tiga na, 1 over x. Ito shortcut, tuturo ko na shortcut. So, ito, x raised to 1, tiga. Tapos ito, x raised to 2. So, para madali na, gawin nyo na lang ganito. Dash nyo, clash nyo to, tanggalin nyo to. O, ano mas mababa? 1 or 2. So, mas mababa 1, tiga. So, yung 1, matatanggal na din yung x niya. Matatanggal na din yung x niya. Yung 1 lang, ima-minus nyo sa 2. So, magiging minus 1. So, magiging ano, yan, kakopyahin nyo lang. So, magiging 1 over x. So, 1 minus 2 is 1. So, 1 over x. So, ito, same lang. Same lang sila nito. Ito, tsaka, yan. Yan, sumak to mga sumak. <laughs> So, ngayon, sunod naman is, ano naman, sa power of a power rule. So, kanina, di ka, nag-plus tayo, di ka, nag-plus. Pero kapag sa power rule, kunyari, x. Oh, x raised to 2 naman. X raised to 2. X raised to 2. Then, may parenthesis siya. May parenthesis. X raised to 2, then, naka-cube. So, kapag iyan ang case, hindi mo pagpa-plusin yan. Hindi mo pagpa-plusin itong dalawa. Ang gagawin mo lang is ganito. X 2, o 2, kopyahin yung 2, times 3. So, i-multiply mo. So, 2 times 3 is equals to x raised to 6. So, yan. Yan ang rule sa power of a product rule. Power of a product rule yan. So, ngayon is power of a quotient rule naman. So, proceed naman tayo sa ano, quotient rule. So, power of a quotient rule is, kunyari, ano ba ito? A and B. A, dito pa rin power of a product. Ah, iba pa pala yun. Ito pala is, ito. Ito. Ito is power of a power rule. Yan. Power of a power rule. Pero itong isa na ituturo ko is power of a product rule. So, power of a product. So, dito is, kunyari, dalawang magkaibang variable. So, kunyari, xy. Oh, x. Xy raised to, 3. Sample lang yan ha. Sample lang yan. So, xy raised to 3. Magiging equal siya sa x cube y cube. So, parang inano mo lang to. Ito, this Mo doon, distribute mo doon. So, yan, ito, yun yung ano, power of a product rule. Then, power of a quotient rule is, ito ay ano, ito ay ganun din, parang ganito din ito. Ito. Pero iba siya, iba siya. So, ang gagawin mo lang is ganito. So, kunyari, x over y, o x over y. Then, cube ulit gagamitin natin. Ito, distribute mo lang ulit dyan sa dalawang yan. So, magiging equal to x cube over y cube. Yan, y cube. So, x cube, y cube. Ano naman lang, para distribute ko lang yung dalawa. Next naman dyan is, ito naman. Ito naman sunod. So, kasunod is yung zero exponent rule na lang. Meron na pala. Okay na to. Ito yung zero exponent rule niya. So, magiging 1. Basta pag naka-raise sa 0, 1 ang sagot. Susunod naman is negative exponent rule. O, negative exponent rule. Dito is negative exponent. So, negative. Okay. So, negative exponent is kunyari, x raised to negative 2. X raised to negative 2. Di ka negative, bawal, mahirap pa kapag, ano, kapag negative ang given. Ibababa lang natin siya. O kaya itataas. O kunyari, ito ha. Ito, x negative 2. So, nasa taas siya. Numerator siya. So, magiging, kasi naka-over 1 yan. Naka-over 1. O, naka-over 1. Ito, ibababa mo lang doon sa baba. Pero yung 2, compare mo pa din. Yung negative lang hindi. So, 1 over x squared. So, yan. Yan ang ano, sagot. Tapos naman, kunwari naman, nasa baba naman. O, nasa baba, kunyari lang. O, x negative 2. O, nasa baba siya. Kunyari lang, ito, harangan natin para hindi nakakalito. So, x negative 2, itataas mo lang ito doon sa taas. So, magiging 1 o, x squared. O, kahit tanggalin mo na itong 1 na ito, huwag mo na pansinin yan. Kasi yun naman yung ano, given na naman yan. So, magiging x squared lang. O, parang binalik ko lang yung kanina. Diba, given dito, x, ano, x negative 2. Magiging x squared dito. So, ganun. Ganun ang ano, negative exponent. Then, so lastly is fractional exponent rule. Yun, fractional. So, ito is, mamaya ko na ito, ihiwalay ko yung video nito mamaya. Ito is for the radical naman. So, ilagay na lang din natin ito. So, magiging, kunyari ay x. O, x. O, kunyari ay x squared and ito ay cube. O, so, x squared, cube root of x squared. So, ito ay magiging, ito yung magiging fraction. Diga ang ano, diga ang x squared is ano. Diga itong, ito, kapag may, ano tayo, may Cube root. So, magiging ano, kunyari lang naman ay ano, cube root of x. O, cube root of x, diga. Yan is equals to x raised to 1 third. Yan, cube root of x. Pero may 2 dito, may 2 dito. So, ibig sabihin, yung 1 third na yan, ganito, pwede nyo gawin ganito yung ano niya, yung form niya. So, pwede maging x squared, diga, x squared. Gawin natin x squared. Then, raised to 1 third. Yan, raised to 1 third. So, ibig sabihin nitong 1 third na to, pwede natin gamitin itong rule na to. Nasa yung rule na yun? Wait lang. So, ito. Ay, di. Wait lang. Aha, wait lang. Nasa may, wala, nakakalito. Ano. Pwede natin itong gamitin. Itong rule na to. Yan. Ito is, ang tawag dito ay power of a power rule. So, yung power na nasa labas, ito, yung power na nasa labas ito, i-ano lang natin sa power na nasa loob. I-multiply lang natin. So, magiging ito, same na to. So, yung 2, i-multiply natin sa 1 third. So, lalabas is magiging 2 times 1 third. So, lalabas is magiging 2 thirds. So, ibig sabihin, ang magiging final answer natin is x raised to 2 thirds. So, yan. Yan, ang gulo na ng aking ano, ng aking paint. <laughs> So, pero at least, naano natin lahat, nadaanan natin lahat ng ano, ng power. If may hindi ako nadaanan or may kulang, i-ano nyo lang sa comment section, ilagay nyo na lang para sa susunod, maidagdag natin sa ating ano, additional na video. Magagawa na lang ako ng additional video para sa mga ganun. So, yun lang guys. Wait lang. Yan. Yan. Kakatuwa naman eh. Ang ilaw ulit nakapagturo. So, yan. Guys, sana naintindihan nyo yung ano, yung laws of exponent and kahit papaano yung nakatulong naman yung ano, itong video ito sa inyo. And yun lang, kailangan nyo lang talagang ano, hindi naman kailangan totally i-memorize. Ang kailangan nyo lang is maintindihan nyo yung concept para yun nga, masanay kayo. Kasi pag nasanay kayo na yun nga, na nagawa nyo na yung part na yun, maano, unconsciously ay nagagawa nyo na siya ng ano, hindi nyo kailangan sauluhin. So, yun lang guys. Bye-bye!